Ang niluto ko nga pala, mga kalinggit, dine ay ginisang patola na may sardinas, simple pero masarap yun naman. Pagkalabas ko nga pala, mga kalinggit, galing sa trabaho, ang naisip ko na nga lang hong lutuin ari nga ho palang patola, tapos lalahukan ko nga lang ho pala ng sardinas. Ari na nga ho pala yung ulam ko ngayong hapunan. Pagkarating ko naman ho din sa boarding house, ay agad ko nga ho palang inintindi aring aking lulutuin. Akin muna nga ho palang binalatan aring patola, pagkatapos saka ko naman ho ginayat ng medyo maninipis. Alam nyo ga ho, mga kalinggit, ari nga ho palang bilog na patola ay hindi ko nga ho pala dati alam na patola din pala ho ari. Ang alam ko lang hong patola, yung kulo-kulubot ang balat. Dalawang klase pala ho yung patola. Ang lagi ko nga lang ho palang nakikitang patola, yung kulo-kulubot. Madalang ko nga lang ho palang makita yung bilog na patola. Pagkatapos ko nga pala dyan ay naggayat na nga ho pala ko dyan ng mga sangkap ng sibuyas, bawang at kamatis. Dahil tapos na nga ho pala ko dyan maggayat ay magsasalang na nga ho pala ko dyan ng kawali at atin na nga ho palang lulutuin. Ito na nga pala, mga kalinggit, ang ating lulutuin, patola at ari nga pala mga ginayat nating sangkap, sibuyas, bawang, kamatis at ang panlahok nating mega sardines. Naglagay nga lang pala ko dyan ng kaunting mantika, tapos magigisa na nga pala tayo dyan ng bawang at sibuyas. Haluin lang ho natin ng mabuti. Kapag brown na, ilalagay naman ho natin aring kamatis, tapos haluin lang ulit natin. Kapag nalabas na yung katas, ilalagay na ho natin aring sardinas. Tapos medyo haluin lang ho natin ng kaunti at maglalagay naman ho tayo dyan ng kaunting tubig. Kapag nga ho pala ako naglalagay dyan ng kaunting sabaw, doon na nga lang ho pala sa pinaglagyan ng ating sardinas. Tapos ilalagay na ho natin aring patola at maglalagay naman ho tayo dyan ng mga pampalasa ng asin, umami at paminta. Tapos haluin lang ho natin ng mabuti. Atin muna nga ho pala yung tatakluban para ho mabilis maluto. At makalipas nga palang ilang minuto, ari na nga ho at luto na yung ating ginisang patola na may sardinas. Dahil luto na nga ho pala rin, mga kalinggit, atin na nga ho pala hahanguin din sa kawali at para ho tayo ay makakain na. Habang hinahango ko nga ho pala rin, mga kalinggit, talaga namang amoy pa lang ho ay nakakagutom na. Tara, mga kalinggit, kain ho tayo dini. Kumuha na kayo ng kanabahaw at sumabay na ho kayong kumain dini para naman ho may kasabay akong kumain. Yo naman. Kayo ga ho, mga kalinggit, ay nag-uulam ho ng ganitong luto sa patola na may sardinas? Ay sa akin ho ari ay ayos na ayos nang iulam. Yo naman. Kapag gulay nga pala, mga kalinggit, ang ulam ko, gusto ko nga ho pala sa kanin yung maraming sabaw, tapos sanaw na sanaw ho yung sabaw sa kanin.
Kain tayo, mga kalinggit. Sarap.
Kung hindi pa nga ho pala kayo, mga kalinggit, nakakapag-follow, ay siya, mag-follow na ho kayo para ho lagi nyo napapanood yung simpleng luto ko ho din sa boarding house at madali lang naman ho yung mga niluluto ko din eh, yo naman. I-try din nga pala nyo, mga kalinggit, na lutuin ito at madali lang lutuin. Ay siya, paano ho, hanggang dito muna ulit yung aking vlog. Salamat ho sa inyong panonood at ako muna nga ho pala kakain bukas huli. Bye-bye!